Saan na kaya yung Adlaw Hair Studio? Parang ito na yun ah. Oh, parang ito na nga. <clears throat> Oh, may mannequin pa eh. Makapasok nga.
Sir! Ay, good afternoon, sir!
Ginulat mo pa ako, sir.
Ay, sir, sorry, sir. Nagulat ka ba, sir? Sir, gupitan ba yung hanap mo, sir?
Oo, sir.
Uy, tamang-tama kasi nandito ka sa pinakasikat na hair studio dito sa Bacolod.
Totoo ba?
Oo, lahat ng mga styles kuhang-kuha namin, sir. In fact, we offer precision cutting, both classic and modern. Saan ka pa?
Teka, teka. Ikaw ba barbero dito, sir?
Ay, hindi.
Hindi pala barbero to.
Tagalinis lang ako dito eh. Ah, Sir Chad! Sir Chad! Meron tayong bisita, Sir Chad. Yan, tagalinis lang ako dito eh.
Magandang araw po.
Ay.
Andito pala tayo ngayon guys sa Art District kung saan located po yung Adlaw Hair Studio. Tara, pasukin na natin. Let's go! Lahat ng mga barbero dito mga kabokals ay napakagaling pagdating sa art ng hair cutting or tinatawag nilang precision cutting kasi they do both classic and modern. And nagkukulay din sila ng buhok. In fact, gumagawa din sila ng mga nail art. 'Di ba? Kumpleto. Sir, sino ba si Chad?
Dati po akong construction worker, pedicab driver, bagger, kargador din ng tubig, tsaka nagiging janitor din po ako dito sa Art District. At ngayon, isa na po ako sa nagiging owner sa Adlaw Hair Studio. Di okay. <laughs>
At anong pinagkaiba dito? Saan nagsimula yung Adlaw? Paano mo na-conceptualize yung ganitong klaseng business?
Adlaw kasi means hope, liwanag, bagong opportunity. Kasi kalahati ng buhay ko medyo madilim. Wanted ako that time. So, nabigyan ako ng opportunity, nabigyan ako ng talento, na nakita ko rin yung galing ko. Kaya na-discover si Adlaw. Hindi lang kasi precision cutting, modern classic kami, artist. Bali marami din po kami, kasi kaming kayang gawin sa loob. Saka ang pinakaiba talaga is hindi lang to basta hair studio lang. Lifestyle na din. Meron din kaming iba't ibang concept dito sa loob.
Sir, baka pwede mo kaming itour, sir, para makita yung kabuuan ng studio. Let's go.
Sige, rare na takore. Ito yung takore na binigay ng
Ito ba yung takore na ginamit ni Rizal?
yan.
Nung nagkape siya? Ay, di, <laughs> sorry, sorry.
Posible siguro. Eh kasi yung pira kasi sir, yung takore kasi, di ba, kumukulo, umiinit.
Ah, okay.
So, nilagyan ko ng
Oo.
Kunting barya dyan para uminit yung
Ah, uminit yung mga negosyo.
Oo.
Ako kasi sanay ako sa Arinola eh. Di ba? Yung mga nanay ko dati meron tindahan Arinola.
Saka sir, meron din akong ano, CCTV.
Oh.
Ito yung CCTV ko sir, unique yan. Galing Bohol.
Wow!
Ayan.
Ayos ah. Magkawig kami.
<laughs> Bakit CCTV siya sir?
Easy! Pero,
Kasi natawag ko CCTV. Malaki kasi mata. Kaya nagiging ano, CCTV.
Ayos ah.
Saka may dragon ako sir.
Parang ganito yan guys.
Meron akong dragon sir.